Live.
Ayan, o saan kayo makakita? Paganda ng paganda.
No, <laughs> Kuya Joey, hindi naman masyado.
Nandito po si Jennylyn para mag-provoke. Eh, mag-promote pala.
Mag-provoke?
Iba pala yung provoke.
<laughs> Iba yun, hindi ako yun.
Iba yung pinapanood ko kanina eh. Jennylyn, ganda, maganda. Ito, mag-anak ka pa nga na mag-anak para mas magumanda ka pa lalo.
Ayoko na po, tama na po. <laughs>
<laughs> Okay. Iba ito eh. Dahil mga kaibigan, alam nyo naman, parte din ako niyang Protégé. Mas pinalawak pa ito, Jen. Eh, yung mapapanood nilang bago, bali Protégé part 2 na to. Ano mga expectations mo bilang host nitong Protégé, bagong Protégé?
Kuya Joey, mga expectations ko, bilang hindi na siya singing contest lang, ngayon artista break, kailangan eh lahat alam nilang gawin, kumanta, sumayaw, umarte, at marami pang iba. Sigurado ako magiging mas mahigpit ang mga judges, Kuya Joey, ang mga mentors, pahihirapan ng kanilang mga alaga, patindi ng patindi.
Uh-huh. So, inaamin mong expectant ka ngayon?
Yes. <laughs>
Marunong ka na, ha? <laughs> Sagot, yes. Okay, nag-expect eh. Bilang isa sa mga matagumpay na produkto ng first Starstruck, sila ni Mark na hanggang ngayon eh, publing pa rin, mga kaibigan, ng <laughs> Reality Talent Search.
Starstruck.
Anong maipapayo mo dun sa mga artistang gustong maging gamot? Aspiring pala. Okay. Ano masasabi mo sa kanila?
Ang advice, Kuya Joey, ang masasabi ko lang, eh, galingan nila at mahalin nila yung trabaho nila at huwag silang hihintong mag-aral.
Oh, oo, payo.
Mag-aral, umarte, kumanta, sumayaw, dahil hindi lang yan humihinto dun sa marunong na sila, hindi pwedeng ganun, kailangan mas malawak pa yung kaalaman nila.
Ang layo mo na doon sa umpisa. Eh, yung unang araw ng Starstruck, wala, gaganon-ganon lang.
Yes.
Ngayon, mga ganon-ganon pa.
<laughs>
Okay, sige, mag-provoke ka na. Eh, mag-promote.
Siyempre, no? Kuya Joey, salamat po.
Oo, okay. Tuloy mo na.
Ang Protégé po, magsa-start na po sa July 23. Huwag niyo pong kakalimutan. Huwag niyo pong kakalimutan yan. At ang Inside Protégé po, Monday to Friday po yan. At ang, of course, ang live gala every Sunday pa rin po.